So yon, hello mga kabayani. Welcome to my vlog. It's fishing day today with Daddy Nick TV.
Ano, welcome to my vlog. Vlog ko yan.
<laughs> Vlog mo ba to?
Oo, vlog ko yan.
Sorry,
You know, fishing day natin mga kabayani. Day off.
cameraman lang pala ako mga kabayani. <laughs> Nagkamali ako. Na-carried away lang, sorry naman.
Ay, spell carried away.
Carried away. Hindi, yung ano na lang, tawag, nabigla.
Nabigla. <laughs>
Bigla.
Ayun, nabigla, you know.
Nabigla lang yan.
Mangingisda kami ni Parang Elmer at ni Dandan.
Hinihintay namin, naakit din namin parang kalapati, nagpapakain ng pusa, nakita kami sumama.
<laughs>
Naging tatlo kami ngayon.
Nakit namin.
Abati ka na, Daddy Nick TV.
You know, magandang, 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 magandang morning sa inyong lahat mga kabayani. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagpa-follow sa atin at sa mga nanonood ng ating vlog. At maraming salamat sa lahat ng Soward family at sa lahat ng aking kalembang boys. At I love you all. Tandaan nyo, remember, always, always remember, I love you. You know, malamig ngayon.
Shout out, Boss Jesse Piñarejo, I love you.
You know, Boss Jesse, I love you. Kuya Emmet, Kuya Darwin, I love you. Sa lahat ng ninang at ninong ko, I love you po sa inyong lahat. Tita Let Ramos Rogers, I love you. At yan na, lalo-lalo na sa Idol Japer Sniper natin at kay Team Team Channel. Yan, I love you sa inyo, Mami Jing. Wala tayong ahit-ahit, oh.
Ano kaya nga, balbasarado na tayo, mukha na tayo mga ano eh.
Wala rin gupit.
Wala rin gupit. Hindi na tayo makakalabas ngayon. Expired na ang ating tasriya.
Expert na ID natin, no?
Wala na. Wala na. So yon, dumating na ang ating kaibigan, si Paring Dandan. Sumama na, tatlo na tayo ngayon mga kabayani.
Nadagit namin parang kalapate.
Parang kalapati, nadagit namin.
Nadagit namin ang walang hiya.
Ito, Mga bayani, dito lang kami mangingisda sa teritoryo namin sa Area 2.
Importante rin eh.
Kaya walking-walking lang kami. Pag sa Area 1, maaga, nakikisakay sa bus. Eh ngayon, walking-walking lang mga kabayani. At the same time, exercise, cardio time.
English. Spell.
Tagalog na nga lang, mahirap mag-English. Ba't ba napaparami yung English ko? Mauubusan ako, Daddy Nick, mauubusan ako ng English. Ang dami ko nasasabing English ngayon.
Kung mabigat na ito, aanim na English lang ang alam mo.
Nakatatlo na ako, di tatlo na lang yun.
Ay!
Oh, marhaba! Mga tropa nating lokal, binubusina yan tayo.
Kabayo mo, nasaan? Uy!
Oh!
Tanungin mo yung kabayo na ito, nasaan?
Nandito pala si Leong Guerrero sa likod ko. Leong Guerrero!
Leong Guerrero! Leo.
Oo. <laughs>
Uwi ako, sige, uuwi ako,
Ay, hindi, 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 hindi,
Oh, hindi naman, joke
uuwi ako.
hindi, hindi, hindi.
lang.
Ikaw naman eh, kung bula-bulahin mo eh.
<laughs>
Huwag mo nang ano.
Huwag niyo matampuin ako eh.
Oh, napakatampuhin niya pala nitong isang to eh, ano.
Oh, mamaya umuwi yan. Oo, mamaya umuwi yan. Mahirap na. Umuwi yan. Malungkot na tayong dalawa.
Malungkot na tayong dalawa.
Nakadagit na nga tayo eh.
<laughs> Nagba-vlog din oh. Sorry mga kabayani, nakikiblog lang pala ako. Cameraman lang ako. Daddy Nick TV nga pala ang vlog na to, ha? Nakarried away lang kanina. <laughs>
<laughs> You know?
Wala. Lakad-lakad tayo. Tingnan natin ang ating lalakad. Siguro mga 3 kilometro makakarating na kami sa dagat. Yung pagtawid mo ng bundok na yun, yun na yung dagat, mga kabayani.
Mga 15 minutes.
15 minutes walk.
Ang kilometro, dalawa.
Di ba? Pagdating natin ng guest house, kakanan pa tayo pa <laughs> ganun.
<laughs> Hindi, yung malapit na batuan lang tayo doon.
Nakikita nyo?
Nakakita na ako ng spot doon.
Ay, hindi, dyan lang sa likod ng clubhouse.
Oo, sa likod lang ng clubhouse, yung batuan doon. Yun lang, hindi tayo pupunta rin sa Sagad.
Mga bayan, nakikita nyo na kami dinadaanan. Iiwanan natin yung pinakasyudad namin. Yun ang aming syudad. Yun. Then dito na tayo sa mga disyerto. Ito nga pala mga kabayani, itutur ko na rin kayo kasi nandito na rin naman tayo. Ito nga pala ang school dito. Ayan mga kabayani. Yan ang school.
Malapit kami sa eskwelahan.
Malapit kami sa eskwelahan mga kabayani.
Morning, assalamualaikum.
Oh, good morning.
Salam, tamam, quiz.
Bahar, Bahar, Sadiq.
Oh, bar, bar. Mapis muskila.
Oh, makikisakay kami mga kabayani.
Ah, bar na.
Pisukol. Baka may trabaho siya.
Hindi, dito na tayo sa kanto. Sabi no. Op.
Assalamualaikum.
Salam.
Subalkir.
Sadiq, mapis muskila hena. Hena bas.
هنا ماشي بنا.
Aywa, bahar hena. Oh, salam.
Oh, doon sa kabila.
Alhamdulillah.
Op.
جو.
Tamam, quiz.
Tamam, mia mia.
توا في حوت 100 100 ولا ما فيش؟
ما في إن شاء الله اليوم.
كثير 100 100 الحمد لله.
إن شاء الله توا كويس.
Ana Bilel, ana hut kalamar, mapis.
Fish.
Mungkin tani syahar. Katir kalamar.
Yun mga kabayani, naka-hits kami papuntang dagat.
12.
Ay.
Kalamar, ah.
So yun mga kabayani, nakaligtas kami sa malayong lakad, nakasakay kami sa isang may mabuting puso na lokal. Ayan, nandito na tayo sa disyerto!
Disyerto, dagat.
Hindi, itong kabila.
Ah, kabila.
Ito ang dagat mga kabayani, yan ang dagat! Naglalakad na tayo! Nauna na ang mga tropa! Tantanan, tantan, tantanan, tantan, tantanan, tantan. Alam mga kabayani, pag dito ka, sa kaliwa, dagat. Pag ikot mo sa kanan, disyerto! Ay, aso. Taon lang to, no? Yung mga kabayani, may wild dog. Yun. Sarap maglakad dito, kabayani. Magandang, magandang view, oh. Ayan, oh. Dito. Mga sand formation. Ayan mga kabayani, mga tumigas na buhangin na parang naging mga bato. Oh.
Burahin mo yun, ha?
Oh. You know? Dito bagay na bagay ang kabayo ni Leon Guerrero, yo. <laughs> Lakad tayo, lakad. Ang ganda ng dagat. Doon, sabi ko, ang ganda na nga lang sa may simento, dinala pa dito sa dagat eh. Sinik, pinakaliwa pa eh.
Ang pinakamali.
Daming aso. Nasunod sa atin yung mga aso. Balak siguro tayong kainin ng mga aso.
Oh, kinikilig ka naman. Fix ka lang.
Uy, matatanda na kayo ha. Kilig-kilig pa.
Kinikilig eh.
Kinikilig.
Dapat tanggalin yung mga dahon yan.
Ginraider yung dagat, yung tabing dagat oh, ano.
Hindi, ano yan, low tide yan. Low tide pag ganyan, oh. Kung high tide yan, dyan ang tubig.
Ganyan.
Buti nakasakay kami sa Footsie.
Nasunod yung mga aso. Ang lamig na buhangin.
Layo yun ah. Layo.
Ah, nasunod yung mga aso. Dito kayo, may dala kaming food.
Laki ng barko. Layo pa yan ah. Ilang milyon dollar na naman yan.
$30 million.
Ganda talaga may sarili ka ng lansa. May monthly pa rin kaya yung mga family dito?
Yun lang. Hindi, wala na daw. Yun nga wala na.
Wala na?
Yun nga kinikwento ni Absalom. Nung panahon daw ni Kaka, may dumadating sa kanila. Monthly. Ngayon daw wala na si Kaka. Ang dumadating na daw sa kanila, resibo ng tubig, resibo ng kuryente. Kaya si Daddy Nick, naglalakad.
Punta na tayo sa spot natin mga kabayani.
Napakaganda ang mga kabayani dito sa spot na to. Pang ano talaga eh. Pang profile kumbaga. Ayun oh. Oh, tinan mo oh, ayun oh. Oh, yung mga ano, oh. Tapos with sasamahan mo pa ng konting sunrise. O, di ba? Ayun na, palabas na ang haring araw. Di ba? Oh. Yun na, aking dalawang tropa. <laughs> Uy! Pumunta kaya tayo doon sa cave. Ayun oh, may kuweba pala doon oh. Ayun oh. Ayun oh. Ang nakakapasok lang daw doon, hindi makakasalanan. Kaya ganun kaliit ang butas noon. Pag makasalanan ka, hindi ka makakapasok. Ang liit lang, parang guhit lang. <laughs> Ayun, ang ganda oh. Oh. Ayun. Kaya nga susubukan natin eh kung sino makakapasok doon.
Eh, ikaw lang, ikaw manipis eh. Para sa atin ng kaming dalawa, ikaw marami talaga.
<laughs>
Yun lang mga kabayani, low tide oh.
Yun oh. Oo nga oh. Uhuy.
Pangit maligo lang yan kasi makakatakpa pa yung mga gawa ng mga tao. Ang maganda na rin ngayon, yung mga langis-langis na naliligo.
Pala yan.
Ay?
Saan ba ang spot mo, Daddy Nick? Ay. Kailangan pala dyan malayo ang ano. Ang hagis mo. Baka sumabit sa mga ano yung ano mo.
Yan ang view namin dito, mga kabayani.
Oo.
Yun!
Natin to, boy.
Yun ang araw. Yun ang haring araw.
Siyempre.
Mapapanood na ang mga anak natin, apo natin, pag nawala ka na sa mundo, na ang iyong nilalakaran ay iyong tinatapakan, darating ang araw, iyong magiging bubungan.
Oo. Oo. Tas, oo. <laughs> Yun.
Yan o.
Kaya nga, di ba?
Tandaan nyo mga kabayani, live your life to the fullest. Ibig sabihin, every day, kailangan mag-isip ka ng masaya mo.
Okay.
Kahit naghahanap buhay ka, kahit ano pa ginagawa mo, simulan mo sa pagiging masaya. Maging pangit man ang ending yan, at least sinimulan mo ng masaya.
Dapat laging masaya.
Di ba?
Kasi hindi natin alam ang buhay natin.
Siyempre. Ito, kaya, yung iba para makarating sa ganitong lugar, gagastos, mag-iipon ng maraming pera. Tapos tayo, na nandito, nagre-reklamo pa tayo.
Libre na.
Libre na, pa.
May pagkain pa. May bahay pa.
May tulog pa.
At higit sa lahat,
May chocolate pa.
Yes.
may 50 mil na sweldo ka pa.
You know?
<laughs>
Diba? Napakaganito alon. Ganda. Hindi po alon. Napakaganda rin alon.
Galing ano yan?
Galing ano yan dito sa ano.
Bangladesh. Or sa... Galing yan ng Lebanon.
Hindi galing.
Lebanon.
Yun, may barko.
May pera. May kwento.
Pag may barko, may pera. Pag may pera, may sweldo.
Mga kaya,
Oh, hindi ka nga pala sanay sa ganito, ano kabayani? Laki kasi syudad eh. Di ba? Tama ko, parang lang naglalaro oh. Uy, maganda nga ang spot ni Kabayani ka.
na-discover natin to nakaraang araw.
Uy, tingnan niyo ang spot ni Daddy Nick.
Dagdagan natin yung ating
Yon ang planta ng SOC. Mga kabayani, papakita ko lang sa inyo ang barko. Ang barko ng buhay. Yon mga kabayanik. Naghihintay lang yan, magkakarga ng langis yan.
Na!
So yon mga kabayanik, nagpe-prepare na si Daddy Nick ng pain para sa unang itsa. Unang hagis.
Unang hagis na mabangis.
Dalian mo na. Wala! Wala, counted ko.
Unang hagis na mabangis.
Counted. Masakit yun.
Yun lang.
Patay! Putang ina ka. Wabot. Wala na. Ano yung pabigat? Ha? Last 2 minutes. Tangina ng Austin, nagbakaw na naman oh. Woo! Gago! Ay wala, talo na ba? Ang Austin. Wala na, 10-5 na kayo.
Parang nalakas ang alon, Daddy Nick ah.
Oo nga, lumalakas na.
Oh, nabali ah. Parang may nahila. Unang attempt. Sablay.
Wala na. Malakas yung alon pa rin, inaano niya, tinutunaw niya.
Na naghahanda uli para sa second attempt ang ating Daddy Nick TV.
Woo! Woo! Go, go Lakers! So yun na mga kabayanik, update lang po tayo sa mga huli namin ngayong araw na to. Together with Daddy Nick TV na medyo minamalas. Kukunti pa ang kanyang huli. Tsaka dito sa number 1 catcher, Danilo Magbanua. Meron naman tayong huli. Dalawang lapu-lapu, isang banak, at saka tatlong hindi ko alam kung anong pangalan sa isdang ito. Sa mga nakakaalam, pa-comment down below. Ay, nahulog. Kung anong tawag sa isdang ito. Comment down below. O paano mga kabayanik, update na lang namin kayo pag-uwi. Kung marami ba o madadagdagan ba ang aming huli. Bye-bye!
So yan mga kabayani ang ating huli. You know, uwi na. Dalawang lapu-lapo,
Mga isda, yun ang pangalan.
isang biya, tatlong, ewan ko anong isda yan.
Sabi ko nga, i-comment nila eh kung anong isda, anong klaseng isda to.
Anong isda ba yan? Yan, anong isda yan?
Hindi ko alam. Sweet and sour, lapu-lapu.
Sweet and sour lapu-lapu. Biya.
Ito sayang oh.
Sumabit pa yan lapis na yan.
O, tara.
So yan mga kabayanik, tayo ay tapos ng mag-fishing. Tayo ay uwi na mga kabayanik. Yan, kasama natin uli si Pareng Elmer. You know, Pareng Elmer. At si Pareng Dandan, ayun ang una. You know, tapos na naman ang ating pang-alis homesick. Ay, homesick pala. So yun mga kabayanik, nakadali tayo ng dalawang lapu-lapo.
Apat na hindi ko alam kasi yung isda na yun kung ano tawag mga kabayanik. Tapos isang biya na malaki. Hindi ko alam kasi mga kabayanik yung nahuli ko. At mapapanood nyo, yung napanood nyo kung ano yung nahuli namin. Yan mga kabayanik. At nandito na naman tayo sa Tawan Lakad mga kabayanik. Pauwi na tayo.
Ito, napakalapit.
Lapit. Lapit to. <coughs> Lapit ng lalakarin namin mga kabayani. Alright. Buti pa yung isa dyan, nakaidlip.
Huwag palang matulog sa tabing dagat.
Oo naman. Napasampas ka.
Napasampas ka ng hangin. Sinasampal-sampal ka ng hangin.
Sampal-sampal ka. Yon mga kabayani. So yon, Dan, magpaalam na tayo. Hanggang sa muling fishing time namin.
Bye-bye!
Bye-bye. Remember, always, always remember, love you all mga kabayani. Bye-bye.
Buhay Libya with Dadinik TV.